Magandang morning, mga langga. Ang ating mga alaga. Ayan sila na tutuka-tuka sa paligid. Ayan. Bukod sa derasa, mga langga, nag-aalaga din ako ng ibang lahi ng manok. Ayan po. Ayan sila. Yan ang pinakainahin sa lahat. Ayan yung iba. Nag-umpisa lang ako dyan sa isang inahin. Tsaka isang tandang. Yan, medyo dumami-dami na yung aking ibang lahi na manok, mga langga. Lamang, good morning. Thank you for watching.